Pilipinas, Up Up Pilipinas. Sa ngalan ni General Jerry Zamudio, ako pa rin si Emil Carrion at kasama ko pa rin si General Garcia at si MGen Marlo Salazar. Sir, may sinasabi ka kanina, yung analysis mo kung bakit ayaw ng mga makakaliwang grupo sa ROTC.
O, napansin nyo ba na sa lahat ng deliberation sa Senado at kahit doon sa deliberation sa Kongreso, nung pinag-uusapan yung pagbabalik ng ROTC, ayaw na ayaw nila.
Mm. Mm. Mm.
Ito yun.
Mm.
Pagka in-implement mo yung ROTC, edi meron kang trained citizen.
Mm.
Hindi ka ngayon makaka-take over because when you want to take over government, this time by force. Kasi yung protracted nila, eventually, they want to overthrow government eh. They want to change government, overthrow government by force. And when you have trained citizens who are ready to defend the state, hindi obra.
Hindi sila makakatake over. Mm.
Oh, so ayaw nila ng ROTC. Yun yung ulterior na motibo. Pagkatapos, ang ginagawa pa nila, yung ating mga kabataan na habang umuusbong sa eskwelahan, nire-recruit naman nila.
Mm. Mm.
Kinukuha nila yung mga the best and the brightest para mapunta ron sa kanilang panig. Di ba? Ayan, sinasabi ko dyan palagi, ikaw, kung naniniwala ka sa iyong ipinaglalaban, yung anak mo ipapuntahin mo at pala, you ask your child to fight your war.
Mm. May visuals po tayo dyan sa newsroom na siguro ilabas natin. Yung visuals po natin, yan.
If you truly believe in your cause, send your own child to fight your war.
Yes.
Wag anak ko, <laughs> wag anak niya. <laughs> Hindi ba?
Oh, yung anak niya, pinadala na nila yung anak nila.
Oh, no, really.
Nandun sa France nag-aral, <laughs> sa Europe at ibang mga lugar.
Oo, yun. Oo. Oo.
Samantalang yung mga fighters nila, kawawang kawawa, wala nang makain.
Oo, nakita ko yun eh.
Sila pang nagpapakamatay para kumita sila.
Nasa France yung anak niya, doon niya pinag-aaral, samantalang dito, yung anak ng may anak, ang pinapakialaman nila para ipaglaban yung kanilang mga ipinaglalaban.
Mm. Mm.
Para tuloy-tuloy ang kita nila at the expense of other people.
Oo.
At ang tindi pag na-recruit nila yung mga bata, talagang kompleto ang pagkakahulma ng mga
Matawag natin, doctrinal kasi sila din mag-convince, may mga training din sila, hindi natin sasabihin lang dito.
Mm. Mm.
So, may mga dialectic sila, yung mga principles, support and so on. So, sa akin lang naman, makukontra kasi natin kung ibalik natin yung tamang kultura. Unang-una, kung ikaw si totoong Kristiyano, hindi membro sa mga, ano mo ha, sa simbahan mong <laughs> yung naniwala sa liberation theology, kaya naging NPA.
Theology, Mm.
So, we should believe na Wala namang perpektong tao.
Mm.
Pero pwede natin pag-usapan. Kaya nga mayroong open debate eh, na sana masundan natin yung tama at magbigay ng tamang ehemplo.
Mm.
Kaya yung ibalik natin na ang bata, imulat natin ng tama, tamang kultura, ibalik natin yung scouting para maturuan sila ng mga skill, cooking, knot tying, first aid, swimming.
Mm. Mm. Yes. Mm.
So yung bata, capable siya kasi ang skill development niya nandun. Paglaki niya, yung leadership exposure niya, mag-organize, mag-train, mag-command. Ang sabi kasi nila, bakit puro marcha-marcha? Nakalimutan niya, ang training po ng marcha-marcha, discipline, at saka obedience.
Yes.
Tsaka teamwork.
At saka teamwork. Oy, in-invite namin kayo sa 7, may drill competition, no?
Mm.
Yung sa NCRDG. So, tumingin kayo para makita niyo yung mga anak niyo nagagaling.
Drill competition, ROTC, drill, oh, yeah.
Drill competition.
Maganda 'yon.
So, manood tayo para makita natin kung paano pala yung anak natin, no?
Mm.
Kung ang bata, bata pa lang natutong magmarcha without any commander, silent drill.
Mm. Ah, oo.
Boy, scouting pa yan na nag-umpisa eh. Hanggang pinasok mo hanggang ROTC mo lang. So sa akin lang naman, it's the discipline itself.
Mm.
We're developing people who are disciplined and knows also how to obey. Hindi yung puro tayo, yung freedom na abuse eh. Freedom is not free. Freedom should be fought and we should defend our freedom of those people who would like to take away from us our sons, daughters, and the freedom we are enjoying. Yun yung dapat isigaw natin.